Good morning, mga kabomba. Dito tayo sa Kuya J. Yan. Ito yung salo-salo meals nila. 1.5, set A, set B. Dito kami sa Mother's Day. Pero bibinamanuhan muna namin. Pasok tayo, kabomba. Ambassador dito si Jero Rosales. Yan. Tayo. Oh, Mami, andyan ka pala. <laughs> Ano sa labas? Wow, ang daming food ni Mami. Hi, Mami. Kaway ka naman dyan, Mami. Ayan, ito yung mga food sa Kuya J. Yan.
Madra.
Ayan, ayan ang pinakamayaman sa Aliw, mga kabomba. Ano ito ka pala, Mami? Ang ginagawa mo? <laughs> Ayan, makikita ni Mami ang kanya. Sa Mother's Day dito kami.
Come on, let's eat.
Oh, let's eat na.
Pagkain dito eh.
Yan.
Tayo, tayo.
Okay, kain na. Unang subo na kay Mami. Siyempre, kakaway ako.
Sabay na tayo, kakain.
Kain tayo, mga kabomba. Ayan na po, bumaba, dumating na yung aming lechon kawali. Sinigang na bangus.
Oo. Kaya chili sauce, ano?
Lechon kawali.
Sili lang meron tayo, ma'am. Yung sili pula lang.
Ito, saan ka bang bayan?
Nueva Ecija, ma'am.
Leyte?
Interviewer, mga kabomba.
Kababayan kita, Cabanatuan kami.
Ayan ang sinigang na Tadyang, tadyang
Saan ka?
San Jose, Nueva Ecija.
ng Kuya J. Ito yung kanilang lechon.
Oh, may kababayan ako, Jenny.
Kawali.
Wala ko na yun, ano.
With rice.
Salamat, ah.
Edit ko. Sige, kain na kayo.
Ah, under ba yan?
Oo.
Ah. Oh, tayo, tayo, tayo. Special
Kain, mga kabomba.
Nauna ang Mother's Day ngayong araw sa ating dalawa. Pero mauulit ko ito.
Try the, ano nga to? Tadyang. Ayun, no? Kabomba. Ooh.
Ba, mukhang masarap ang bigas nila. Naku, mauubos ko to, Jenny, sa gutom ko.
<laughs> Yan. Mabilis siya na mabusog. Tapos mabilis din magutom. <laughs> Yan. Ito yung bangus. Kain na tayo, kabomba.
Tingnan nga natin ang bangus.
Nagdadasal kami bago kumain. Oh, Mami, pray ka na daw. Bless us, O Lord.
In this thy gift, which we are about to receive from thy bounty.
Through Christ our Lord. Amen. Okay, kain, kabomba.
Okay.
Masarap ang rice nila, oh. Ooh.
Oo, ang sarap.
Puting-puti. Pero hindi ko mauubos yan. Kunti lang ako kumain. Yan.
Tikman muna natin to. Tikman muna natin ang lechon kawali.
Sige, sige. Eh, may sawsawan ka po.
Naku, tig-isa lang pala kita nito, anak, eh. Oh.
<laughs>
Oo. Kunin ko isa.
Date namin, date.
Kakainin ko ito talaga, Jenny.
Sige po.
Kasi ngayon pa lang kakain ng karneng baboy.
Oh, walang bawal-bawal. Minsan-minsan lang naman.
O, hati kita sa pipino, oh. Ayan. Sawsaw mo sa suka.
Oh, bye-bye. Crispy pa. Crispy lechong kawali. Yan. Sausaw natin.
Bakit Jenny ang kanyang suka iba?
Sarap. Wala tayong sabaw. Ito nasa 200 plus lang, 300 plus. Solo na siya, may kasama na siyang tea. Nice tea. Drinks. Saka rice.
Siguro magaling magluto ng taga Nueva Ecija.
Sarap. Pasok sa banga. Para dinadayo to eh. Patay natin yung sausawan niya maanghang. Crispy, crispy, mga kabomba. Natin ang gulay. Ano kumain? Takaw.
Ang sarap ng bigas nila.
Ang masarap na yung rice. Ay, yung crispy, ano, yung crispy, hindi, kawali.
Papa.
Sarap din. Malutong. Ito kabomba. Ano, bangus to eh. Asan na yung bangus?
Saan mo nilagay yung serving spoon dyan?
Wait lang. Ito yung may tap, ano, may tawag doon, chan. Chan ng bangus. Wow, sarap.
Oo. Ang dami nila.
Ay, mga kabomba, dumarating na po ang mga parokyano ng Kuya J's. Kasi masarap naman talaga, kabomba.
<laughs>
<laughs> Mami, yung ano ko, kabomba talaga.
Pag tinanong ka ni Nueva Ecija sa kaya tayo nagpunta, eh, nagustuhan ko si Mrs.
Sarap.
Sandali sama sa kuya.
Diba? Ang daldal ng amo ko, mga kabomba. Pero mabait yan pagtulog. <laughs> Ang sarap ng bangus, oh. Try natin, mga kabomba. Ito yung chan.
Sabi ni Sonia, ang masarap daw dito lang, lechon at saka daw yung halo-halo.
Halo-halo. Mamaya, umorder kami kabomba na halo-halo.
After 30 years, ngayon lang ako kakain ng baboy.
After 30 years daw, kabomba, ngayon lang siya nakakain ng baboy. Bawal kasi sa kanya na hemorrhagic stroke na yan. Pero 84 years old na yan, kabomba. Tayo kaya, kabomba?
Bakit anak maitim ang sabaw?
Abot pa tayo. Ayan po, maitim. Kaya talaga, mami ko talaga, kahit pa puti, inaano niyo pa, hinahanap niyo pa yung ano ng asawa ninyo, kung ano kulay, pinkish.
Ay, ang laki anak ng baka, ah, oh. Hati kita dito, oh.
<laughs> Naghanap siya kabomba yung baka daw. Kulay pink daw yung baka.
Ang laki.
Yan oh.
Hati kita dito, oh. Ayaw.
Sige po. Ang sarap kabomba. Kaya kayo, mahalin niyo yung mga lola ninyo kabomba ha. Para masarap lagi pagkain. <laughs> Nga bomba, kain muna kami.
Tingnan ko sa YouTube.
Ang gaganda pa ng mga babae sa Kuya Jay. Hi ate, ang ganda. Kaway ate, ganda. O, di ba ang gaganda? <laughs> Ang sarap kabomba.
Sarap yung bangus nila, walang tinik.
Simot, sira ang diet ko nito.
Kumain ka. Sumakit yung dito ko, oh, parang pumasok yung bangus.
Ito na kabomba.
Ang sarap ang luto mo.
Halo-halo ng Kuya Jay.
Ano niluluto mo?
Chirin! Kuya Jay's halo-halo. Yan. Paborito ko to eh. Kaya hindi pwede mawala yung halo-halo kabomba. <laughs> Thank you. Kaya pa. <laughs> Ito raw ang masarap sa Kuya Jay. Sa halo-halo. Bukod sa halo-halo. Ano pa? Crispy pata. Saka halo-halo. Yan. Tikman natin mga kabomba. Kung totoo yung mga pinagsasabi nila. Kung totoo ba ang chismis? <laughs> Totoo ba ang chismis?
Hindi ka na nabubusog niyan, kakukwento mo dyan sa pagkain.
Na, kung masarap ba talaga halo-halo? Ay, mami, sabi mo sinasabi dyan ah. <laughs> Ang daldalo amo ko, no? Yan. Ang dami ko daw sinasabi, kaya hindi daw ako mabubusog. Malamang, gutom na naman ako mamaya, kabomba. Tikman natin na kung talagang masarap.
Sino kausap mo si ano?
Nagbablog na ako, mami, ang kulit nyo. <laughs>
Doon niya
Oh, maririnig niyo mamaya sa TV yung kakulitan ninyo.
sa Nueva Ecija.
Kayo nga yung kausap ko.
Uy, huwag kong magsalita ng masama sa kuya, ha.
Yan.
Puro maganda dahil nasa YouTube yan.
<laughs> Wala nga ako sinasabi. <laughs> Oh, mami, nasa kuya ka. Oh. Kaway, kaway. Nasa Kuya Jay si mami. Ang daldal pa rin talaga. Ayan, mga kabomba. Ayan. Halo-halo ng Kuya Jay. Tikman natin. Unang subo para sa inyo. Lasang halo-halo, mga kabomba. <laughs> Sarap. Okay yung tamis niya. Hindi masyadong matamis. Di saktong, ano, sakto lang. Creamy siya. Tapos yung yelo niya, soft yung yelo niya. Katulad sa may Goto Tendon. Gano'n ano, yelo niya. Yes. Di ba, mami? Katulad sa Goto Tendon yung ano niya. Yung texture ng kanyang ice.
Ang gamit dito, puro vapor, oh.
Yan. Yes. Kakain na muna ako, kabomba, ha. Baka hindi raw ako mabusog, sabi ni mami. Ito, sabi mo. Hindi siya nag-iinggit.
Okay, may inggit. Ang sarap talaga dito.
Talaga?
Punta kayo dito, ha?
Okay. <laughs> Po na yung ano.
Dadalda ng mga pagkain dahil malilito yan.
Anong
Lalo ko yung matatanda, ayaw na maraming dagdag. Ngingiti ko dahil maganda ka eh.
parang ikaw, no?
Hindi, ano mo, ano.
Paano na gagawin niya ulit? Ulit, ulit. Paano gagawin niya? Hello, goodbye, ganon. Diba?
Sabihin mo yung pangalan ng nag-serve. Lagay mo May at saka si ano.
Ay, siya nga, si May. Oo nga, si Mika.
Ah, si Mika. Nakalimutan ko yung tanong. At saka si ano, yung lalaki.
Si Ronald yata.
Rodel.
Si Doyle. Diba? Ang talas ng memorya, no?
Hindi ko lang alam pangalan ng manager. Ang alamin natin ang pangalan niya.
Tinuruan yung ano, receptionist.
O tingnan mo, kasi doon lang siya, hindi niya, yung mga tao doon dumidiretso sa kabila.
Ano, daldal. <laughs> Best part ka, bomba? Yes, bayaran na. <laughs> Baliktad pala. Bill out. Magkano kaya inabot ka, bomba? Chidin, chidin. Chidin, chidin. Ah, mababa lang. Leave 1,090 lang. 1,090, mami.
Ha?
1,090.
Pero tignan mo kung ang discount nandiyan ng senior. Wala pa.
Senior discount. Siyempre, kailangan doon kapag ano.
Ito yung ID, hindi pa humingi ito eh. Yung senior discount, ano mo ha?
Ah, okay. Wala pa pala senior discount. Yan. Kailangan daw talaga niyang i-practice ang kanyang rights sa kanyang senior discount.
Salamat sa'yo ha. Sa'yo, ngayon, pag mas maganda ka pa kaysa sa kanila, pati sa kabila, maraming papasok sa'yo dyan.
Ayan na po. Matake niya naman. Mas maganda ka raw, May. <laughs>
Pero, ay, pero Jenny, hindi pwede sa kanyang ina-advise ko na pwede mong daldalin ang customer.
Matake niya naman, kabomba. Oh.
Pag gutom yan, baka mainis sa'yo.
Oo, tama. Huwag daw masyadong dadalhin pag gutom.
Simple. Simpleng-simple lang.
Oh, welcome, ganon. Ayan.
Oo.
Bomba, bayaran na. <laughs>
Okay.
Gulpi na naman si mama.
Buti pa, ibigay na lang natin 900.
1,000 na ibigay mo.
Oh, ayan oh.
Thank you.